Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po to sa YouTube channel. For today's video, uh, atin pong pag-uusapan kung paano dapat pakainin yung mga gagawing fattening mula biik hanggang ma-harvest po mga kaibigan. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, uh, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga tamang pagpapakain sa ating pong mga fattening mula biik hanggang sila po yung ma-harvest. Yung mga fattening o mga patabaing baboy po mga kaibigan, ito po dapat ma-harvest natin na nasa three months to four months. Average of three months and one half. So yan po yung tamang date natin pong i-harvest yung ating pong mga fattening. Kapag tayo po'y kukuha ng biik po na ating gagawing fattening, dapat yung biik po na kukunin natin ay nasa ten kilos pataas na po mga kaibigan. Huwag po tayong kukuha ng biik na nasa uh, sampung kilo pababa kasi medyo mahihirapan po tayong i-target ng ating harvest weight na ninety kilos pataas. So ideal weight po ng biik natin pong kukunin na mga gagawing fattening ay nasa ten kilos pataas at saka forty days pataas po mula po ng ipinanganak. Yan po yung tamang uh, edad ng biik natin pong kukunin para gagawing fattening. Sa pagpapakain po natin mga biik, uh, ito po ay nahahati po sa tatlong uh, feeding program o feeds: starter, grower, at finisher. Ang starter po mga kaibigan, ito po ay atin pong ipapakain sa mga biik mula day one na nakuha natin yung mga biik papunta sa ating backyard farm hanggang one month po. Yan po yung time frame na pagpapakain ng starter feeds. Ang atin pong ibigay araw-araw sa isang biik ay nasa uh, zero point five kilo to one kilo per biik po yan. Depende po yan sa uh, mauubos ng ating mga biik. Basta nag-range lang po yan sa zero point five to one kilo yung ating ibibigay na starter feeds. Then pag-aabot ng isang buwan hanggang dalawang buwan kalahati po mga kaibigan, ang atin pong ipapakain sa ating mga biik naman po ay grower feeds. Then ang ating pong ibigay araw-araw ay nasa one kilo to one point five kilo po per biik. O depende po sa mauubos po ng ating mga uh, biik po na feeds. And then lastly po is yung finisher feeds. Ang finisher feeds po mga kaibigan ay ating pwedeng ipapakain sa ating mga patabaing baboy na nasa one point five kilo to two point two five kilos per baboy na po yan. Kasi po sa mga panahon na iyan, malalakas na pong kumain po yung ating mga uh, patabaing baboy. Ito po yung ating tandaan po mga kaibigan. Bago po tayo mag-change feeding or every change feeding natin sa ating feed, sa ating mga alagang uh, patabaing baboy, mula starter, grower, at saka finisher, dapat tayo po'y magpurga muna sa ating mga uh, patabaing baboy.
So kasabay na po yan yung ating pagbigay ng vitamin sa kanila. Kapag yung ating patabaing baboy ay nasa starter feeds pa lang, purgahin natin muna bago tayo magbigay ng starter feeds po mga kaibigan. Then after three days ng pagpurga, tayo po ay magturok ng vitamin B complex two milliliters at saka vitamin A D E two milliliters din mga kaibigan bago tayo magpapakain ng starter feeds. Kapag sa grower feeds naman po mga kaibigan, bago tayo mag-change feeding into grower feeds, ganun pa rin. Ah, purgahin natin muna at saka tayo magbigay ng vitamin B complex three milliliters na po mga kaibigan. At saka vitamin A D E three milliliters din po. Kapag nasa finisher stage na po yung ating mga patabaing baboy, bago tayo mag-shift into finisher feeds, ganun pa rin, purgahin natin muna. At saka tayo po'y magbigay ng four milliliters, ah, vitamin B complex at saka four milliliters vitamin A D E po mga kaibigan. Ito po yung ating nakasanayan po dito po sa ating backyard farm kung paano po natin inaalagaan yung ating mga gagawing fattening. Ito po ay proven and tested na po dito sa akin na sa programang ito po mga kaibigan, ang atin pong mga patabaing baboy after three point five months hanggang four months, ang kanilang timbang po ay nasa ninety kilos pataas. Minsan nga aabot ng one hundred ten kilos. So nag-a-average sila ng one hundred kilos per baboy. three months and a half hanggang four months po yan ating pag-aalaga ng fattening. Pero minsan, yung iba po ay nag-aalaga ng fattening ng nasa tatlong buwan lang po. Pero kapag nasa tatlong buwan lang po yung ating mga inaalaga ang fattening, medyo bata pa lang po sila. Sayang po yung laki ng katawan nila, pero yung kanila pong laman ay hindi pa rin ganun kabigat kasi bata pa yung ating mga, ah, patabaing baboy. Ang ideal talaga na ibibenta natin yung ating mga patabaing baboy na medyo mabigat na po yung kanilang laman ay nasa three point five months to four months. Kasi yung laman po nila ng kanilang mga karne po ay bibigat na po yan, lalo na kapag pinapakain po natin ng finisher feeds po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa iyo ng konting kaalaman kung paano pakainin yung mga gagawing patabaing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.